Hello po. So, ang ating pong topic ngayon ay, bakit kailangan natin naisin maglingkod sa Diyos? Kung bakit natin dapat na naisin maglingkod sa Diyos ang mas mabigat na tanong. Ang bawat Kristiyano nagnanais maglingkod sa Diyos ay maaaring may iba't ibang dahilan sa paglilingkod. Dahil itinutulak ang tao ng iba't ibang motibo, gayunman, malinaw sa Biblia na kung may tunay na relasyon sa Diyos ang isang tao, tiyak na maglilingkod siya sa Diyos. Dapat nating naisin na maglingkod sa Diyos dahil kilala natin siya. Ang likas na resulta ng pagkilala sa Diyos ay ang pagnanais na maglingkod sa Kanya. Roma 8 verse 29. Sapagkat alam ng Diyos noon pa man kung sino-sino ang kanyang magiging anak, at sila'y tinalaga niyang matulad sa kanyang anak na si Jesus para siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Ibig po ng Panginoon para sa atin na tayo ay maging katulad ng kanyang anak na si Jesucristo. At alam po ng Panginoon kung sino-sino ang kanyang magiging anak. Sa Mateo 4 verse 23, nilibot ni Jesus ang buong Galilea. Nangaral siya sa mga sambahan ng mga Hudyo at pinangaral niya ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang iba't ibang uri ng sakit at karamdaman ng mga tao. Kung susuriin po natin ang buhay ng ating Panginoong Jesus, wala pong duda na siya'y naging isang alipin. Ang buong buhay po ni Jesus ay nakasentro sa paglilingkod ng Diyos, sa kanya pong pagtuturo, paglilingkod at pangangaral ng tungkol sa kaharian ng Diyos. Mateo 20 verse 28. Maging ako ng anak ng tao ay naparito sa mundo, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at magbigay ng aking buhay para maligtas ang maraming tao. Pumunta po siya dito sa lupa, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay para maligtas ang maraming tao. And sa John 13 verse 12 to 17, nang mahugasan na ni Jesus ang mga paa nila, muli niyang isinuot ang kanyang damit panlabas at bumalik sa hapagkainan. Pagkatapos, tinanong niya sila, "Naiintindihan niyo ba ang ginagawa ko sa inyo? Tinawag niyo akong guro at Panginoon, at tama kayo dahil iyon nga ang totoo. Kung ako na guro at Panginoon niyo ay hinugasan ang inyong mga paa, dapat ay ganun din ang gawin niyo sa isa't isa."
Ginawa ko ito bilang halimbawa na dapat niyong tularan. Kaya gawin din ninyo ang ginawa ko sa inyo. Sinabi ko sa inyo ang totoo, walang alipin na mas higit sa kanyang amo at wala ring isinugo na mas higit sa nagsugo sa kanya. Ngayong alam niyo na ang mga bagay na ito, mapalad kayo kung gagawin niyo ang mga ito. Pagkatapos po noong gabing bago siya hulihin, hinugasan po ni Jesus ang mga paa ng mga alagad at iniwan sa kanila ang huling katuruan na maglingkod sa isa't isa. Dahil binigyan po tayo ng Panginoon ng halimbawa para siya ay ating tularan. Kaya kung ano po ang itinuro sa atin ng Panginoon, dapat po ay gawin natin ito sa ating kapwa. At kung atin pong gagawin ito, tayo po ay kalulugdan ng Panginoon dahil atin pong ginawa ang itinuro sa atin ng Panginoon. Kaya nga kung ang buong buhay po ni Jesus ay inilaan niya sa paglilingkod sa Diyos at nais ng Diyos na maging kawangis natin siya, napakalinaw po na ang ating buhay ay dapat din nating ipaglingkod sa Kanya. Maaari po tayong kumilos at maglingkod sa Diyos, ngunit kung ang ating pong puso ay wala sa ating paglilingkod, wala po itong patutunguhan. Wala pong patutunguhan ang ating ginagawa. Dahil malinaw po na sinabi sa 1 Corinto verse 13, bakit nahahati ba si Kristo? Si Pablo ba ang ipinako sa krus para sa inyo? Binautismuhan ba kayo sa pangalan ni Pablo? And sa 1 John 4 verse 9 to 11, ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang isinugo niya ang kanyang kaisa-isang anak dito sa mundo, upang sa pamamagitan niya ay magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ito ang tunay na pag-ibig. Hindi tayo ang umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin. At isinugo niya ang kanyang anak upang akuin ang ating mga kasalanan para sa kapatawaran natin. Mga minamahal, kung ganoon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin, nararapat lamang na mag-ibigan tayo. Ang paglilingkod po sa Panginoon ay lagi po dapat may kasamang pag-ibig. Dahil kung naglilingkod ka lamang at wala itong kasamang pag-ibig, ito po ay walang kabuluhan. Hindi po nais ng Diyos ang paglilingkod sa Kanya dahil obligasyon. Dahil ang tunay pong naglilingkod sa Panginoon ay dapat po natural at puno ng pag-ibig. Kaya nararapat po tayong lahat ay mag-ibigan kung paano tayo inibig ng Diyos.
Si Apostol Pablo ang isang magandang halimbawa kung paano ang relasyon ng isang tao sa Diyos. Sa pamamagitan ni Kristo ay magreresulta sa isang buhay ng paglilingkod. Bago siya maging isang Kristiyano, pinag-usig at pinatay ni Pablo ang mga mananampalataya habang inakala na naglilingkod siya sa Diyos. Ngunit pagkatapos ng kanyang engkwentro sa Panginoong Hesus sa daan papuntang Damasco, agad niyang inilaan ang kanyang buhay sa tunay na paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabahagi ng Ebanghelyo ni Hesukristo. At sa Gawa 9 verse 20, pumunta siya sa mga sambahan ng mga Hudyo at ipinangaral niyang si Jesus ang anak ng Diyos. Inilarawan ni Pablo ang transformasyong ito sa Timoteo 1 verse 12 to 14. Nagpapasalamat ako sa Kanya na nagpapalakas sa akin, kay Kristo Jesus na Panginoon natin, sapagkat ako'y inari niyang tapat, bagaman nang una ako'y naging mamumusong at mangungusig. Gayunmay, kinahabagan ako sapagkat yao'y ginawa ko sa di pagkakaalam sa kawalan ng pananampalataya. At totoong sumagana ang biyaya ng ating Panginoon na nasa pananampalataya at pag-ibig na pawang kay Kristo Jesus. Tapat ang pasabi at nararapat tanggapin ng lahat na si Kristo ay naparito sa sanlibutan upang iligtas ang makasalanan, ang mga makasalanan. Matapos na maranasan ni Pablo ang pag-ibig at biyaya ng Diyos sa masaganang ipinagkaloob niya sa kanya, ang kanyang tugon ay ang paglilingkod. Nag-aalok ang Biblia ng ilang motivation para sa paglilingkod. Dapat nating naising maglingkod sa Diyos dahil tatanggap tayo ng isang kahariang hindi natitinag. At sa Hebrew 12 verse 28, kaya magpasalamat tayo sa Diyos dahil kabilang na tayo sa kaharian niya na hindi nayayanig. Sambahin natin siya sa paraang kalugod-lugod na may takot at paggalang sa Kanya.
Sa 2 Corinto 9 verse 12 to 13, dahil sa inyong pagbibigay, hindi lamang niyo tinutugunan ang pangangailangan ng mga mananampalataya na nasa Judea, kundi magiging dahilan din ito para marami ang magpasalamat sa Diyos. Sapagkat pinatutunayan niyo sa inyong pagtulong na sinunod niyo ang magandang balita tungkol kay Kristo na inyong pinaniniwalaan. At dahil sa pagtulong niyo sa kanila at sa iba pa, papupurihan nila ang Diyos. Dahil ang ating paglilingkod ang nagpapatunay sa ating pananampalataya at nagiging daan sa pagpuri sa Diyos ng iba, at dahil nakikita ng Diyos ang ating ginagawa at gagantimpalaan niya ang ating paglilingkod sa pag-ibig. At sa Hebrew 6 verse 10, makatarungan ang Diyos at hindi niya magagawang kalimutan ang inyong mabubuting gawa at ang pagmamahal na ipinapakita niyo sa Kanya at patuloy na ipinapakita sa pamamagitan ng pagtulong sa mga kapwa pinabanal ng Diyos. Ang bawat isa po sa mga ito ay magandang dahilan para tayo ay maglingkod sa Diyos. Ang Panginoon po ay hindi makakalimutin sa ating mga ginagawang kabutihan. Kaya kung ipagpapatuloy po natin ang pagmamahalan at pagtulong sa ating kapwa, tayo po ay lubos na katutuwaan ng Panginoon. Ang dahilan kung bakit kaya nating umibig sa Diyos ay dahil una niya tayong inibig at pinaglingkuran sa pamamagitan ni Hesus Kristo. Habang lumalalim tayo sa ating karanasan sa pag-ibig ng Diyos sa ating mga buhay, mas higit tayong magkakaroon ng pagnanais na ibigin at paglingkuran siya. Kung gusto mong maglingkod sa Diyos, ang susi ay ang pagkilala sa Kanya. Sa John 6 verse 13, pero pagdating ng banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan niyo ang lahat ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay-bagay. Sa 1 John 4 verse 8, ang sino mang umibig sa kanyang kapwa ay hindi kumikilala sa Diyos.
Sa 1 John 4 verse 8, ang sino mang hindi umibig sa kanyang kapwa ay hindi kumikilala sa Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. Hilingin mo sa banal na espiritu na ipinakilala niya sa iyo ang Diyos nang higit pa sa iyong pagpapakilala sa Kanya ngayon. Kung tunay nating nakilala ang Diyos, ang Diyos ng pag-ibig, ang natural natin tugon ay ang pagnanais na maglingkod sa Kanya. Amen and amen. God bless you all.